I categorically deny the allegation that I benefited from any contractor. I have never dealt with them. Hindi totoo ang mga akusasyon na ito. I have never used my position for personal gain, and I never will. I will avail of all remedies under the law to clear my name and hold accountable those who spread these falsehoods. Ang aking paglilingkod ay tapat at walang halong pansariling interes. Ang bawat desisyon at hakbang na aking ginagawa ay nakatuon lamang para sa kapakanan ng taumbayan. Hindi ko kailanman isusugal ang aking pangalan at dangal para sa anumang uri ng katiwalian. Ang mga paratang na ito ay walang batayan at malinaw na paninira lamang. Hinihiling ko sa publiko na huwag basta maniwala sa mga maling impormasyon at intriga.